May na-receive tayong question na related sa radiator at kailan daw ba dapat palitan o kailan masisira ang isang radiator. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun ano, maganda naman talaga na inuunahan natin yung mga possible na magiging problema ng sasakyan. In terms of radiator, in a private use, aabot yan more than 100,000 kilometers. May mga radiator nga na umaabot ng 200,000 kilometers. As long na napaproper maintain nyo siya, like pinapalitan nyo lagi yung coolant at nililinis ninyo. Kasi ang kalaban lang naman talaga ng radiator normally is kalawang. Although sa mga modern na ano ngayon na radiator, yung mga plastic na yung ibabaw, eh ang problema naman ng iba, lumulutong yung plastic, o yung iba naman nagkakaroon ng leak dun sa pagitan ng aluminum tsaka ng plastic. So yun yung mga common na problema niyan. Pero in a private use, 100,000 kilometers, kayang-kaya niyan. 5 years, kayang-kaya niyan. As long na napa-properly maintain. Okay? Pero kung ako ang tatanungin, ano, mga roughly, mga around 150,000 kilometers, or sabihin natin naka 7 years na yung inyong radiator, kung may budget kayo, palitan nyo na. Panigurado. Para hindi nyo na ma-experience yung mga leak or kung ano mang mangyari sa radiator mo. So yun yung pinaka-safe zone dyan. Pero doon sa mga public use like taxi or TNVS nga, eh, roughly mga 5 years lang talaga yan, or mga siguro mga 150,000 kilometers. Yung original ano. Pero kung yung replacement, ang common na problem kasi sa replacement, yung plastic sa ibabaw tsaka sa ilalim, lumulutong. So pag gano'n naman, ang pinaka-safe nun is mga around 80,000 kilometers lang or 4 years. So iba yung quality ng original dun sa replacement. Kaya kung may budget kayo, go for original. Okay din naman yung mga replacement kung medyo out of budget, kasi malaki, malaki talaga yung difference. Minsan halos 5 times yung difference ng presyo sa original versus replacement. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards radiator. Maganda yan na pinaghahandaan na ninyo yung mga posibleng problema para sa ikatatagal ng inyong sasakyan.